Eh, grupo!
Take it away!
Narito ang mga ganap nina Julia Barretto at ang kanyang ex na si Joshua Garcia sa kanilang upcoming na pelikula na ang Unhappy For You.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much. Kamusta kayo? Wow, namiss ko kayo. Sobra! Hi guys! Excited na ba kayo
Ikinatuwa naman ng mga fans at supporters nina Julia at Joshua na makitang muling magkasama.
Hi guys! Excited na ba kayo mapanood yung pelikula? Manunood ba kayo sa August 14? Saan kayo
Lubos naman ang pasasalamat nila Joshua at Julia sa kanilang mga fans na todo suporta pa din sa kanila ang mga ito.
Wow! Kakanta na ulit tayo together.
Ano bang meron sa'yo?
Dinumog naman ng netizens ang mall show nina Joshua at Julia sa muling pagkakataon na magkasama ang dalawa.
Pag nakikita ka na, bumabagal ang mundo. Pag ngumingiti ka, parang may
Magka-match din ang chemistry ng performance ng dalawa, kaya tuwang-tuwa ang kanilang mga supporters.
Andito ko hanggang sa di pagtanda.
Todo naman ang sigawan ng mga nanonood, kaya mas lalong high energy ang dalawa. Starring din dito sina Kaila Estrada, Bianca De Vera, Aljon Mendoza at marami pang iba. Nagpa-picture naman sina Joshua at Julia sa loob ng mall kasama ang kanilang mga supporters. Punong-puno naman ang mall ng mga nanonood mula ground floor hanggang third floor. At tuwang-tuwa naman ang mga ito at nakita na nila ng personal ang cast ng Unhappy For You.
Yeah, mga nasa team bahay dyan ha. Unhappy For You August 14. Go Bianca, kantahan mo kami ng paubaya.
Very successful naman ang The Get Back Tour mall show ng pelikulang Unhappy For You.
Julian!
Sabayan mo ako! Eh, turuan mo ako!